Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel, ang iyong pupuntahan para sa lahat ng bagay na libangan, chismis, at lahat ng celebrity. Ngayon, mayroon tayong nakakapanabik at nakakabaliw na kwento tungkol sa isa sa mga pinakakaibig-ibig na bituin sa Pilipinas, si Teddy Corpuz. So, kilala nating lahat si Teddy bilang charismatic member ng sikat na banda na Yappy Feet at isa sa mga host ng It's Showtime, pero ngayon, may pinag-usapan talaga. Sa isang eksklusibong revelasyon, ibinahagi lang ni Teddy kung paano nila ginawa ng kanyang asawang si Jasmine ang isa sa mga pinaka-spontaneous at matapang na desisyon sa kanilang buhay. Hulaan nyo! Ikinasal sila pagkatapos lamang ng gigay weeks na magkarelasyon. Baliw, di ba? Pero masyado bang baliw? O ito ba ang ultimate proof na kapag alam mo, alam mo lang? Sumisid tayo! Kamakailan lamang ay ibinahagi ni Teddy ang taos-pusong kwentong ito sa mundo, na inihayag kung paano naging panghabang buhay na pangako ang whirlwind romance nila ni Jasmine sa loob lamang ng dalawang linggo. Ngunit bago natin husgahan kung ito ay isang spur of the moment na desisyon o higit pa, tingnan natin ang kanilang relasyon. Ayon kay Teddy, nagkakilala sila ni Jasmine, nag-hit off agad, at bago pa man nila namalayan, opisyal na silang mag-asawa. Pero yung kicker, hindi sila nag-aksaya ng oras at nagpakasal makalipas ang labing apat na na araw. Ngayon, iyon ang tinatawag kong fast track to forever. Ngayon, alam ko kung ano ang malamang na iniisip mo, dalawang linggo. Masyadong maaga iyon. Ngunit ipinaliwanag ni Teddy na habang mabilis ang pagsisimula ng kanilang relasyon, hindi ito minamadali. Sa katunayan, napakasigurado niya kay Jasmine na parang natural lang ang desisyon. At hey, narinig na nating lahat ang kasabihang, kapag alam mo, alam mo, di ba? Well, mukhang alam talaga ni Teddy at Jasmine. Napakatibay at totoo ng bono na ibinabahagi nila, hindi nila naramdaman ang pangangailangang idrag ang mga bagay palabas at maghintay para sa tamang panahon. Nagtiwala sila sa kanilang mga puso at tumalon diretso sa magpakailanman. Pero ang tunay na nagpapaganda sa love story na ito ay ang paglalarawan ni Teddy sa kanilang relasyon. Nagsalita siya tungkol sa kung paano sila bukas na nakikipag-usap, mabilis na bumuo ng tiwala, at higit sa lahat, kung paano nila iginagalang ang bilis ng isa't isa. Kaya, ito ay hindi lamang tungkol sa padalos-dalos na pagpapasya na magpakasal. Ito ay tungkol sa paglikha ng isang malalim na emosyonal na koneksyon mula sa simula at pakiramdam na secure sa bono na iyon. May kakaiba sa ganoong uri ng pagtitiwala. Kaya, ano ang makukuha natin sa kwento ni na Teddy at Jasmine? Sa tingin ko ito ay medyo simple: ang mga relasyon ay natatangi, at kung minsan, ang pagsunod sa iyong bituka at pagtitiwala sa iyong mga instincts ang kailangan mo lang. Naman, hindi lahat ng relasyon ay magiging katulad nila, at hindi lahat ay magiging handa na magpakasal pagkatapos ng dalawang linggo. Ngunit ang kanilang kwento ay nagtuturo sa atin na ang pag-ibig ay hindi palaging kailangang sumunod sa isang itinakdang timeline.
Ito ay hindi tungkol sa kung gaano katagal mo nakilala ang isang tao, ito ay tungkol sa koneksyon na ibinabahagi mo at ang tiwala na binuo mo sa isa't isa. Kaya, ano sa palagay mo? Maaari ka bang sumuko pagkatapos lamang ng dalawang linggo? O kailangan mo ng kaunting oras? Ipaalam sa akin sa mga komento sa ibaba. At kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at mag-subscribe sa channel para sa higit pang kamangha-manghang mga update ng celebrity at feel-good content. Maniwala ka sa akin, hindi mo gugustuhin na makaligtaan ang paparating natin.